Ayan yung pila ngayong araw. <laughs> Tutok dito. Ayan, ayan naman, puntahan ito yung isang Iwata. Ah, meron ng ano dito. May, ano ba tawag nito? Signage or ba, ano? Tarpaulin. Ayan. At ito na yung isang Iwata Industrial Fan. Ayan, fifteen din yung speed. Ayan, so ang daming kumakain ngayong araw mga kaibigan. Ayan yung stand din ni Diwata. Binibidyo nila madam. Ano po yan? Konsihala? Madam Pilang.
Na-upload mo na yung konsehala? Ha? Sa ano, yung Iwata.
Masasabi ko,
Laking tulong.
malaking tulong sa amin yan kasi nagtatrabaho kami.
Oo.
Oo, malaking tulong.
Yeah. Mga pinagkakatiwalaan dito ni Madam Diwata.
Ang sige natin, pipila kayo kasi ito oh, kanina pa.
Yan ang haba ng pila ng chicken. twenty-five minutes pa ang chicken. And dahil wala si Diwata, sa standee sila nagpapapicture muna. Diba? Laking tulong din ang standee ni Diwata. Baliktad ah. Wala yung ilaw, oh. Uh, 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 uh. Ah. So, nagkakaubusan na naman ang chicken dito, mga kaibigan. O, yan na, yan na, chicken. Yan, <laughs> chef. <laughs> Dami nag-antay. Eh, sir. <laughs> Sir, ilang, ano masasabi niyo po sa ano? Pares ni Diwata?
Nakakabusog.
Nakabusog.
Nakakabusog, yun lang. Okay naman.
Ilang beses ka na kumain dito, sir? O okay lang?
Pagka yung maluwag, taxi driver kasi ako.
Ah.
Pagka maluwag ang pila, kumakain ako. Pero kapag ka mahaba pila, sayang time.
Ah. Oo. So, ano, mga panglima na to?
Pare-parehas naman ang lasa ng pares.
Ah, pag walang pila, sa kakain. Pag maluwang.
Saka nakakain. Pero kapag madalas may pila.
Oo, madalas no. Yan, dami oh. Daming kumakain. So, ano, rate sa one to ten, sir? ten. ten. <laughs>
Vlogger ka, te.
Ha?
Vlogger ka.
Ayan. Ang rate niya ay ten. Ang pares ni Diwata. Okay, sir.
Ayan, ang kumakain dito, pwedeng tayuan, pwede ring um, sa upo. So, kung ang iba kaya tumatayo, eh, choice nila yon. Mas komportable sila tumayo kumain. Kasi may tayuan dyan. Tayuan dyan na table. Dito ay upuan dito. Ayan, dito naman na side ay upuan. Pwede kang umupo. So, ang napansin ko dito mga kaibigan ay hindi na masyadong mainit itong may bubong. Kumpara sa tent, hindi na talaga siya mainit. Laking tulong. Ah, ayun pala yung mga ilaw. Oh. Ayan, Iwata. Ayaw mong mainitan, tumapat ka dito kay Diwata. Ay, Iwata pala. Ayan yung pila sa Sikin mga kaibigan. Ayan, medyo mahaba-haba na ang pila sa Sikin. Yo, so ayan, ito ang update natin ngayong araw dito kay Diwata. Mahaba ang pila sa counter mga kaibigan. Hanggang sa muli. Salamat.